Kahit bumabaha, for the go ang Santa Cruzan sa Hagonoy, Bulacan. Nabasa at nadumihan man ang mga gown, lutang na lutang pa rin ang ganda ng mga reynang nagsasagala. Ayon sa mga organizer, 2 araw nang umuulan noon sa Hagonoy. Pero gusto pa rin daw ng mga residente na ituloy ang sagala. Masama man ang panahon, masaya raw ang mga lumahok dahil naipakita nila ang kanilang debosyon kay Birheng Maria.
Bawal po muna ang pag-aangkat ng buhay na baka at beef products mula po sa United Kingdom, ayon po yan sa Department of Agriculture. Pag-iingat daw ito ng ahensya sa dumaraming kaso ng mad cow disease doon. Paliwanag ng DA, posibleng maapektuhan ang livestock industry sa bansa kapag nakapasok ang naturang sakit. Posible rin itong makompromiso ang food safety at maaaring magdulot ng sakit sa mga tao. Ang mad cow disease ay nagdudulot ng nerve damage sa mga cattle, gaya po ng baka, na posible nilang ikamatay. Papayagan namang ipasok sa bansa ang mga karneng baka o byproducts mula po sa United Kingdom na ibinibiyahe na o kaya'y nasa ating pantalan na, kung ito'y ginawa bago ang April 10, 2024. Sa pinakahuling monitoring ng Department of Agriculture, 390 pesos hanggang 500 pesos ang presyo sa kada kilo ng beef rump. Ang beef brisket naman, 300 hanggang 460 pesos per kilo.
Binuntutan at pinaligiran ng mga barko ng China ang BRP Teresa Magbanua na nagbabantay sa Sabina Shoal sa West Philippine Sea. Sa gitna ng harassment ng mga barko ng China sa mga barko ng Pilipinas, may parinig ang Defense Minister ng China tungkol sa isang bansa na sumira umano sa mga kasunduan para sa kapayapaan sa South China Sea. Balitang hatid ni Mav Gonzales.
Incidents were easily resorted to the use of force.
Isang bansa sa South China Sea ang ilang beses pinatungkulan ng Minister of National Defense ng China sa IISS Defense Summit sa Singapore.
We have worked with ASEAN countries to implement the declaration
Sinabi niyang nang-uudyok at gumagawa umano ito ng mga pekeng kwento na nakakaapekto raw sa katatagan sa rehiyon.
on behaviors of fabricating historic facts, spreading false narratives, attempting to enforce the illegal arbitration award, and confusing right with wrong. A certain country, emboldened by outside powers, have broken bilateral agreements and its own promises, made premeditated provocations, and created false scenario to mislead the public.
Nagtitimpi raw ang China sa ginagawa ng bansang ito.
China has exercised great restraint in the face of such infringements and provocations, but there is a limit to our restraint. We hope this country could see where its true interests lie, return to the right track of dialogue and consultation. China and other regional countries 7 years ago remains highly relevant today.
Giit pa niya, kaya raw ng mga bansa sa Asia-Pacific region na resolbahin ang mga problema natin at handang makipagtulungan ang China.
Is an internal affair of China.
Walang pinangalanang bansa si Admiral Dong Jun.
Foreign forces should not.
Pero mainit ngayon ang hidwaan ng China at Pilipinas sa mga teritoryo sa West Philippine Sea. Hindi kinikilala ng China ang 2016 arbitral ruling na nagpapawalang bisa sa 9-dash line claim ng China sa halos buong South China Sea. Ilang beses nang hinaras ng China ang mga barko ng Pilipinas sa loob ng ating exclusive economic zone. Habang nagaganap ang Defense Summit, patuloy naman ang pagdami ng Chinese vessels sa Sabina o Escoda Shoal sa West Philippine Sea. Sa monitoring ng Sea Light, may isang China Coast Guard at dalawang Chinese Maritime Militia vessel na pumapaikot sa BRP Teresa Magbanua ng Philippine Coast Guard. Sa mga nagdaang araw, mas lumapit pa raw ang Chinese vessels.
They seem to be interested in what it's doing there and trying to intimidate it. Sabina Shoal is really the closest shoal to Palawan. So, for China to kind of take an opportunity to try to lay ownership to it, it is an alarming.
Ang BRP Teresa Magbanua ay ipinadala ng PCG para magmatsyag sa sinasabing paggawa na naman ng China ng artificial island sa West Philippine Sea sa pamamagitan ng pagsira sa mga bahura o coral reef. Para kay Sea Light Director Ray Powell, magandang hakbang na madestino roon ang barko lalo't dumarami ang mga barko ng China sa Sabina Shoal.
Recently, the Philippines was investigating Sabina Shoal and believes that it has found some coral that appears to have been dumped there as perhaps a prelude to some early island building kind of activity. I don't know if that's true, but whatever it is that they're up to, they clearly don't like the idea that Teresa Magbanua is there watching them.
Mav Gonzales nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Update po tayo sa naging pulong nina Pangulong Marcos at Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Nagpasalamat ang Ukrainian President sa pagpapakita ng suporta ng Pilipinas sa sovereignty ng kanilang bansa. Sa gitna po yan ng kanilang giyera sa Russia. Sabi ni Zelensky, ikinagagalak niyang lumalahok ang Pilipinas sa mga hakbang para makamit ang kapayapaan. Nangako naman si Pangulong Marcos na patuloy na tutulong ang Pilipinas lalo na sa multilateral agencies tulad ng United Nations para maisulong ang kapayapaan sa Ukraine. Pagkatapos po ng bilateral meeting, sinabi ni Zelensky na importante ang pagpapakita ng suporta ng Pilipinas pati ng buong rehiyon.
Your voice is very important. This region is very important. That's why we have to hold the situation and we have to be together with very strong and clean position that nobody can occupy your territory.
Sa mga naghahanap po dyan ng trabaho, ihanda na ang inyong resume. Dahil simula po bukas hanggang June 11 ang hiring ng Public Employment Services Office ng Caloocan para po yan sa fast food service crew. Magtungo lamang sa 6th floor ng Caloocan City Hall mula po yan alas 9 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Bisitahin ang PESO Caloocan City Facebook page para sa detalye. At magkakaroon naman po ng local recruitment activity ang PESO Pasig City sa Biyernes naman, June 7, 9 a.m. hanggang 3 p.m. Magtungo lamang po kayo sa 4th floor naman ng Pasig City Hall. Ilan sa pupwedeng applyan ay ang cashier, bagger at clerk.
Nadagdagan pa ang mga Pinoy boxer na lalaban sa 2024 Paris Olympics. Kabilang na riyan sina Carlo Paalam at Hergie Bacyadan matapos manalo sa second Olympic Boxing Qualification Tournament sa Bangkok, Thailand. Si Carlo panalo laban sa Indian boxer sa men's 57 kg event. Habang pambato naman ng Venezuela ang tinalo ni Hergie sa women's 75 kg. Dahil dyan, limang boksingerong Pinoy na ang Paris-bound kabilang sina Eumir Marcial, Nesthy Petecio at Aira Villegas. Congratulations at good job, Carlo at Hergie!
Kasabay rin po ng pagdiriwang ng National Migrant Workers Day, binigyan ng 30,000 pisong ayuda ang ilang displaced OFWs sa ilalim po ng Action Fund. Nagbigay rin ang Department of Migrant Workers ng update tungkol naman sa mga OFW sa Brunei. Detalye po tayo sa ulat on the spot ni Jonathan Andal. Jonathan?
Connie, ipinakikiusap ngayon ng Pilipinas sa Brunei na mabigyan ng clemency ang apat na OFW na nasa death row doon. Ayon kay Department of Migrant Workers Acting Secretary Hans Cacdac, sa 10 Pinoy na nakakulong sa Brunei, apat ang nasa death row. Isa riyan si Cyril Tagapan na nakulong noong 2016 sa kasong pagpatay sa isang Bruneian national at sa kasong panununog at pagnanakaw. Ang hinihiling ng gobyerno, pardon o kahit mapababa lang sa life imprisonment ang parusa ng mga nasa death row. Hindi na idinetalye ni Cacdac pero kausap na raw ng Pilipinas ang mga otoridad sa Brunei tungkol dito, lalo na nung nagpunta roon si Pangulong Bongbong Marcos noong nakaraang linggo. Hinihiling din ng Pilipinas na mapalaya ng maaga ang dalawang Pinoy inmate doon na nasa 70 years old na. Sabi ni Cacdac, sa buong mundo may 70 na Pinoy ang nasa death row. Karamihan sa kanila nasa Saudi Arabia at Malaysia. Samantala kanina ay pinagdiwang ang National Migrant Workers Day. 45 sa higit 100 na displaced OFWs ang binigyan ng tig 30,000 pisong ayuda sa ilalim ng Action Fund na nagbibigay ng agarang tulong sa mga OFW na nangangailangan ng tulong legal, pinansyal, humanitarian at medical. Connie?
Yes, 70 na Pinoy ang nasa death row kamo. Ano-ano ba yung mga kaso?
Ang natanong natin kay Secretary Cacdac ay yung nasa Brunei, ang sabi niya murder o pagpatay yung kaso ng mga naroroon. Tinanong ko kung meron ba doon nakulong o may kaso tungkol sa illegal na droga, wala naman daw, Connie.
Alright, maraming salamat, Jonathan Andal.
Hindi lang mga estudyante ang bida ngayong graduation season. Dahil sa Daet Camarines Norte, may award din ng isang aso. Siya si Agap, isa sa mga estudyante ni Teacher Lilet. Kahit daw palaging tulog, complete attendance at early bird naman ang aso. Lagi daw kasing uma-attend na klase ni teacher si Agap, kaya pati siya tumanggap ng medal. Kwento ng guro, binibigyan niya dati ng gamot at pagkain si Agap nang makitang payat ito at madumi. Hanggang sa pumasok na lang sa klase niya si Agap na naging araw-araw. Congrats at good boy ka, Agap!
Mga kapuso, paalala lamang po ulit, isa o kay dalawang bagyo ang inaasahang papasok sa Philippine Area of Responsibility ngayong buwan. Ayon sa PAGASA, may tsansa mga ito na mag-landfall sa Bicol Region o kay sa Eastern Visayas. Tatawirin ng mga potensyal na bagyo ang Southern Luzon at posibleng lumapit sa Central Luzon. Base rin sa datos ng ahensya, may posibilidad na lumapit sa extreme Northern Luzon o kaya naman ay lumihis ng ating bansa ang anumang bagyo ngayong buwan. Nitong Mayo, may mga lugar nang nakakatanggap ng sapat na dami ng ulan kumpara sa monthly average. Makikita na kulay blue ang mapa ng ilang bahagi ng Ilocos Region, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa Region at Samar. Ibig sabihin niyan, naitala sa mga nasabing lugar ang above normal rainfall amount. Kulay green naman ang Metro Manila at iba pang panig ng Northern at Central Luzon, Calabarzon, Mindoro, Romblon, Bicol at Eastern Visayas. Ibig sabihin naman yan, nakapagtala ang mga nasabing lugar ng near normal rainfall amount. Gayunman, marami-rami rin ang mga lugar na kapos pa rin sa ulan gaya ng mga kulay yellow at red sa mapa. Sa ngayon, wala namang namamataang bagyo sa loob, labas o labas ng PAR.
Patok sa social media ang importance of showing up o yung pagiging present sa buhay ng iyong loved ones.
Ganyan po ang pinatunayan ng isang ina na milya-milya man ang layo dahil sa trabaho.
Siniguro kasi niyang present siya sa pagtatapos ng anak niyang nasa Romblon.
Moving up ceremony ng grade 10 completer na si Aldrin Lucas, pero bittersweet ang feeling sa umpisa. Iisa lang kasi ang inaasam-asam niyang regalo, ang makasama sa stage ang OFW na ina. Wish granted naman dahil sinorpresa po siya ni Mama habang nasa pila.
2 years na ang hindi nakakauwi si Mama Zyril na isang domestic helper sa Qatar. Kaya kahit bagyo man noon, hindi siya napigilan para uwian ang minamahal na anak.
Nakurot ang puso ng netizen sa heartwarming moment. Mahigit 800,000 views na ang video. Congrats sa achievement, Aldrin! Kayo ng Mama Zyril mo ay Trending!
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.